Ayan po, at ito na po yung grocery na sinakada po dito sa tindahan ni Mama. Ayan. Thank you so much po ulit, Tita Ninang.
Maraming maraming salamat po.
Yay! Masaya na naman po ang Team Marites! Hello po mga kadilag, magandang araw po at welcome back sa aming YouTube channel. So for today's vlog ay papunta po ulit ako sa tindahan ni Mama dahil ako po ay mamimili o sasakada. At yun po ay groceries na para po sa Team Marites. Kamakailan po ay nagpadala si Tita Ninang ng pambili daw po ng grocery at yun po ay para nga po sa Team Marites. Ayan, thank you so much po kay Tita Ninang. At yun po ay mabibili ko na ngayong araw. Ako po ay kagagaling din ng munisipyo. Bali si Tita Ninang ay nagpadala ay parang last week pa. At yan, ngayon ko <laughs> lang siya maasikaso dahil itong mga nakaraang araw ay ako po ay pabalik-balik sa munisipyo para po sa completion ng aming building permit. Tapos ayan, may mga inaasikaso din po sa bahay. Kaya ngayon lang po ako makakabili sa tindahan ni Mama. <laughs> Ayan, thank you so much po Tita Ninang sa inyo pong ibibigay sa Team Marites. Tiyak na matutuwa po yung mga iyon. At kumbaga ay malaking bagay po yun sa kanila dahil hindi na po sila bibili ng grocery. So bali, ang pinadala ni Tita Ninang ay para sa sampung tao na member ng Team Marites. Ang Team Marites po ay siyam, bali yung si Marites Tita Janice ay magiging doble daw po yung ibibigay niya. Kaya yan. So bawat isang grocery pack o yung bibilhin ko po kay Mama ay worth five hundred pesos. Kaya yun, bali ako po ay papunta na ngayon dito sa tindahan ni Mama. Akala mo yung napakalayo <laughs> eh. Ay may dala naman sa may pintuan, mga kadilag. Yan, narito po si Mama. Busy-busy at nagko-compute dahil siya po kanina ay nagsakada ulit. Si Mama po ay nakakatuwa dahil sa isang linggo ay parang <laughs> twice or ilang beses nasakada. Tin nga, nauubos ka agad yung amin pong paninda. Nakakatuwa. <laughs> Thank you, Lord. At yan, wow, puno na naman ulit ang kanyang tindahan. So, ako po, Mama, ay sasakada din, pero sa iyo.
Wow.
<laughs> At uh, dahil si Tita Ninang ay nagpadala para sa Team Marites.
Wow.
At wow, member ka nga din pala doon, Mama.
Wow, maraming salamat po.
Thank you po. Bali, yun daw po ay, na, ano, nagbili din ako ng eco bag. Yung pong eco bag ay lalagyan natin ng grocery. So, sari-sari. Siguro pa ilagyan din natin ng bigas. Yung mga, pa, yung mga pangunahing pangangailangan.
Sabon, ganayon. At yun daw po ay halagang five hundred pesos ang bawat isa.
Ah, sige.
So, yun po ay siyam ang member ng Team Marites. Bali, ang bibilhin ko po ay para sa sampu dahil kala Tita Janice at kala Talambo ay gagawin daw po ni Tita Ninang na dalawa.
Wow, salamat po.
Thank you po. Malaking tulong po yun kala Tita Janice. Dahil sila ay madami din sa member ng family. Kaya ayun, <laughs> matutuwa yung tiyak. <laughs> Kami po ni Mama ay magsisimula na. Papatulong na po ko kay Mama. Yan Mama, pwede nga po yan, asukal. Mga tigkakalahating kilo po ay. Asukal. Tapos ay mantika, pwede din.
Alisin, honey.
Oho, isang pilsin.
Toyo, suka.
Yun, toyo suka. Kapartner ng mantika. Nung nakaraang week naman ay si Mami M naman. <laughs> Ay, uh, dati team worker, sa inyo na may Team Marites.
Team Marites.
Pero ang Team Marites, ayan talaga ay madalas. <laughs> Madalas may ayuda kay Tita Ninang. Kaya thank you so much po kay Tita Ninang.
One, two, three, four, five, six,
Yun nga pala may kasama pa din. Hindi ko pa lang siya nagagawa. Ngayon pala ang gabi ko gagawin.
seven,
Yung order naman po sa akin ni Tita Ninang. Ito naman po yung mga eco bag na aking nabili.
nine.
Dapat pala mami, <laughs> nagtinda ka na din ng eco bag.
Oo.
<laughs> Para hindi na, hindi na ako bibili sa iba.
<laughs> Dapat pala. Siya nga, ani. Sa susunod.
Oh. Malay niyo po ay pagkakuha na may mga mag-grocery na din sa iyo. Kahit pala mama, wag muna natin idiretso sa eco bag. At para nga po mabilang. Baka ikay makasakada na naman, boy sakada. <laughs>
Ito.
Dito naman po sa amin may malapit na sakadahan ay. Kaya okay lang. Si mama tuloy si boy sakada na.
Ay, may patis kantin.
Diba, dito po na tayo. Nga
Meanwhile.
kami po ni mama ay nakakuha na ng mga ibibigay sa Team Marites. At parang <laughs> nabawasan na naman. Kailangan na naman ulit sumakada.
Sasakada naman ako mamaya.
<laughs> Yan. Yan ang ating kuwan. Kumbaga dapat ipagpasalamat. Yan.
Salamat po ng marami.
Thank you po, Tita Ninang. Kumbaga ay, ano po ah, doble-doble po yung natutulungan ninyo si Mama. <laughs> Sobrang dami. <laughs> Kasi si Mama ay member pa ng Team Marites.
Salamat po.
Thank you po. <laughs> Si Mama naman po ay nabili din talaga dito sa tindahan ko. So, siya mismo, customer din po siya ng kanyang tindahan.
<laughs>
At yung po mga personal namin ginagamit ay binabayaran din po. At yan, bali kami po ay nakabili na nga. Ito na. So, yan.
Tapos ay mag-aano na lang po ako ng bigas. So kung iyan po ay tigta tatlong kilo, bali thirty kilos. Wow! Thank you po. Pati ako ay nakabenta din.
<laughs>
<laughs> Kumukuha na din po ako ng bigas at ito naman pong bigas ay aking paninda. Akala ko si mama lang <laughs> mukhang masosold out ay parang pati din ako. <laughs> Parang kailangan ko na ulit bumili sa pabayuhan. So nakaka twenty peraso na po ako at ang isang plastic po na ito ay isang kilo. Ayan po, at ito na po yung grocery na sinakada po dito sa tindahan ni Mama. Ayan. Thank you so much po ulit, Tita Ninang. Napakain si Mama na mahaw. <laughs> Solve na Mama, solve!
Mm. Ano, okay na?
Ito po bagay iyon ang kinumpyutan eh, kung magkano ang, yung halimbawa yung sa isang tao.
Mm-mm.
Worth five hundred.
five hundred.
Kasama po yung sa bigas ko.
Oo, kasama yung lahat sa bigas.
Okay. So, yan mga kadilag. Yan po ay ilalagay na din ni, namin ni Mama sa eco bag. So, hindi muna namin nilagay kanina at para nga ma-compute at maisaayos kung alin pa yung pwedeng ilagay.
As,
Yan, bigas. Maglalagay na po si Mama sa eco bag.
tigilang kilo.
Eco bag. Tigta tatlo po.
Naku po.
Parang maliit yata yung nabili kong eco bag.
Maliit ito eh.
Ayun lang pong available na size. Yan, naman po na yan ay yan, tatlong kilong bigas. Yan. Dalawa. Tatlo. Iyo pong pagkasyahin. Yan. Yan. Medyo maliit yung nabili.
Isa.
Mm. Tapos kape. Asukal, kalahating asukal. Tapos may kape, isang corned beef. Tapos ay isang sardinas. Tapos ay isang suka. Tsaka isang toyo. Tapos ay yung mantika at noodles.
Mantika.
Yan at nalagay na po namin ni Mama sa mga eco bag. Bali, pinapang-ibabaw po yung sabon at yan, nilalagay sa plastic para hindi po umamoy. Tapos ay ito pong mantika ay iaabot na laang at baka po mabushat or sumabog. Palagay lang siya sa plastic na mas okay na iabot na lang po ng bukod. Ayan po mga kadilag at bali ilalabas na po namin ni Mama dahil ipapamigay na din po namin yung araw. <laughs> Keep the siksik. President, kayo po ay aming titipunin at may pagpupulong po kayong magaganap. Yun pong sa inyong venue sa dating tagpuan. <laughs> Dahil naroroon po, tipon-tipon ang Team Marites. Yan.
Akala ko yung sinunod din ni Chloe yung...
So tayo po ngayon ay Team Purple na. Kaya purple.
Ay, putyar ka na ninyo.
<laughs> Abay, purple na tayo ngayon, tita. Ikaw ha. So, bali po, ito po ay sampu. At yung kay mama daw ay iiwanan lang daw dito para nga naman hindi na po dadalhin doon sa kanilang maritisan.
Dadalhin. Nakabalutong sa akin. Thank you po.
Iiwan. Thank you po. Para daw po hindi na dadalhin doon sa kanilang maritisan.
Marami.
<laughs> At madami-dami po aming dadalhin. Yan mama, akin na po dito. Mantika. Oh, dadalhin mo na.
Huwag na, baka malabog pa yung biyay.
Ay, sige.
Ay, si tatay.
At ito na po ang grocery para sa Team Marites. So, amin na po itong i-deliver kasama po ang President at Vice President. Thank you so much po, Tita Ninang. Wow! Bah! Talaga na mga ating mga officers ay busy-busy at nagagahol. So, yan, dadalhin na po doon sa Kalati Yasmin. Papunta na po kami doon, mga kadilag. Sa pagbibigyan po na itong mga grocery. Aba, Kalasyena na pala ang bagong tambayan. Dito na pala Kalasyena, naglipat na ang venue ng Team Marites. Hi! Opya.
Yun, may laki pa.
Yan mga kadilag. Op, nagtatawag na po ang Team Marites. At by din po si Tatay. Kasali din po sa Team Marites.
Ah, wala pa si Ate Ivy. Sub, sub na lang yung kanilang representative. Yan po mga kadilag at naririto na ang Team Marites. So mama, abutan mo na po sila. <laughs> Para yung mantika ay... Tita Janice, ang sa iyo po diyan ay dalawa. Pinapasabi po ni Tita Ninang na dalawa dahil ikaw daw ay president. <laughs> Oh. Sino ba? Si Mama. <laughs> Oh, abot na po. Yan. Salamat po kay Tita Ninang. Yehey. Yeah.
Wow, salamat po.
Oh, si Marites Aimee. <laughs> Oh, yeah. Okay.
Si Ninang Ma daw, sabi ni
Si Mama na po nag-aabot. Si Bibi, representative ng kanyang mama. <laughs> Tapos ay si si Inang Ronita. Yan. Thank you po. Wow! Si Tatay, para representative ni Nanay. Salamat po.
Maraming maraming salamat po.
Yay! Masaya na naman po ang Team Marites. Oh, may grocery na. <laughs> Nalaglag, nalaglag na. Thank you po. <laughs> Marami na naman po ang napasaya ni Tita Ninang.
May pangsaing na.
Oh, may pangsaing na. <laughs> Tamang-tama, may pang noodles. Ha?
Sobrang saya na naman ang puso namin.
Iya, thank you po kay Tita Ninang. Hindi na po bibili ang Team Marites. Hmm. Si Tita Ninang po ay ang ating masugid na manonood at supporter ng Team Marites mula sa Las Vegas. Ayan. Thank you po. Aba, ba't naman si Marites Talay? <laughs> Ikaw ba gano'n kay Marites din? Wow! Wow ba? May sabon na si Aini. Oh, Nilay. Bye-bye, C J. Bye-bye. <laughs> Nuni, ah, apir, apir, apir. Apir.
Ate.
Oh.
Huli ko naman ate.
Sige.
Ikaw naman ay. Wala si Beng.
Yung iba sa mga kay Ate I B tsaka sa mga mother na makikibigay na lang ha ni Ate Ma.
Bye-bye po.
Bye-bye. Kami po ay pabalik na rin sa bahay. At malaki na naman po ang ngiti ni Mama. <laughs> Bye-bye, C J!
Si tatay naman po ay ano. <laughs> Oh, Talambo! Bakit nalalaglag na yung short mo? Mabigat yung mantika. Opo. Tinulungan na po ni Mama si Tita Nis.
Tayo na, tayo na. Maulan.
Naambon. Naka, naka-bumblebee na naman si Tala. Favorite niya. Oh, halika na. Punta na dun sa inyo. Wow, mag- daming bigas, Mara. <laughs> Thank you po. Sali mo na at baka mabutas. Yan, at ako po ay pabalik na din sa bahay. Thank you so much po ulit, Tita Ninang. Sobrang napasaya niyo po ang Team Marites. Kami po ay nagbalik na din po dito sa bahay kaagad at binigay din po yung grocery kaagad sa Team Marites. Dahil yung iba po ay may mga gagawin na. Ipagluluto na po ngayon ng hapunan. <laughs> Kaya, yun. Hindi na nakapag-marites ng mga person.
Kaya,
<laughs> Pwede po ang president at vice president. <laughs> Tala! Ah, ba't malayo naman ang iyong tingin? Tinitingnan si Miguel. Tinitingnan mo si Miguel. Bah! Doon lang ni Talay. Ano kaya yun? Bah! Tinitingnan niya po si Miguel. Si Miguel ay nakatali po dito sa harapan. <laughs> Miguel? Megs? Eh, nakakakita ng chicks.
Chicks Miguel pa.
<laughs> Nakakita ka ng chicks. Papasok ka na kita mamaya, ha?
Much, much, much later.
Ngayon po ay magbabayad na ako kay Mama dun sa binili po na grocery para sa Team Marites. Muli, thank you so much po, Tita Ninang. So, yan o, ito po yung five thousand ito ay naririyan na yung aking sa bigas. Magkano po babayaran sa iyo? Nasa three thousand mahigit, honey.
Three, three.
three three, ayun.
Three, three.
Tapos ay yung sa aking bigas ay one six fifty. Gawa ng siya ay thirty kilos, honey. So, may sobra pang fifty pesos yung five thousand. <laughs> So much po ulit, Tita Ninang. Kami po ay nag-ano na ni Mama. Okay na. <laughs> Salamat po.
Salamat po ng marami.
<laughs> Ang buhok ni Mama. Marami na namang napasayang Team Marites. At may kasunod pa ayun. Bali bukas ko po siya lulutuin. So, may bibigay ulit din sa inyo na pinapa-order sa akin si Tita Ninang. Yung akin namang tinda na mani. <laughs> Oh, para sa Team Marites.
Mani!
Oh, for the Marites, ang dalawa. <laughs> Natutuwa, ma.
Nakakatuwa. Oo.
Wow.
Abay, oh, biruin mo namang hindi nabibili.
Oo nga.
five hundred plus ay kuha na.
Ah, kaya thank you po, Tita Ninang.
Kaya nga. Sabi ko eh, sabi ko kay Shena, eh, aba, hindi ka na, hindi na tayo bibili.
<laughs> Puno baga ang aso kala, naririnig kay puno iya.
May sabon pa.
<laughs> Panlaba.
Oh. Ay, tama-tama ka. Ako'y bibili sana kayo ng surf. Ay, panglaba pa, layo din pala doon pagbabad.
Iya.
Ako hindi na bumili.
Nakakatawa.